Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Ito ako ngayon sa Olsog mga kapatid. Ito, continue video. Dito ako sa Olsog. Hintayin ko muna si kapatid Tinyang. May pinunta na maraming bird. The, ano, soup. So plenty. There's rain here already. Yan mga kapatid, dito ako muna sa loob kasi may ulan. <laughs> Baka masinatan tayo. Marami ng display mga kapatid. Oh. Wow. Dito muna ako video-video habang nag-antay. Yan. Ang ganda ng mga attire mga kapatid sa winter. Yan. Oh, shoe. Shoe. Marami pa sa loob. Ayaw lang akong pumasok sa loob. Kaya baka sabihin nila, you want, you want. Yan, nag-ano na ako, nag-video-video. Dito lang ako sa may salamin. <laughs> Ganyan lang. Yan mga kapatid. Oh, nice one. Oh, may trouser pa. Oh, ah, trouser ba yan o ano? Yun, punta ka lang og yoyo. Here na. Nice one. Yan mga kapatid. Punta mo na ako. Nag-ano sila mga kapatid, nag-white, nag-ano sila. Oh. Marami silang ano. Wow, there's a guitar there. Sige, magtingin-tingin at sa guitar kahit sa labas. Oh, this guitar ba? Tig, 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 tig. Ang banda mga kapatid. Bung, bung, bung. Ito mga kapatid. Bung, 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 bung. Nice one, no? Bong, bong. Lapitan natin mga kapatid. Oh, nice. Wow. Walang mga drum. Tuk, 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 tuk. Yung guitar, ginilinisan ni Kuya. Ha. Hmm, ganda. Bung, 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 bung. Meron dito fountain. Ay, hindi pa malakas ang pressure. <laughs> Ganyan pa yung ganyan pa yung ano niya, upot-upot o ganyan lang talaga yan. <laughs> Oh, ha? Oh, ha? Aha. Aha. Punta muna tayo dyan, ha? Ang ganda, ganda. Nag-upot-upot. Hala, mayroon pa palang nag-ampok pa pala. Mayroon pang sali. I-off ko na mga kapatid.